Hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu. At ayan, ngayong araw po, nandito tayo ngayon sa lugar ulit nila Sherishane. Ayan po, uy, maputik. At kukumustahin natin si Sherishane at si Romel kung okay ba ang bagong taon nila, no? Kahit medyo maulan. <laughs> Dito po sila, oh. Ito yung bahay nila na medyo masisira na. Sira na pala. <laughs> Sira na pala. Ay, oy, Sherishane. Kumusta? Yan. Ayos lang. Nay, kumusta po? Happy New Year. Parang naputukan po kayo ah. Kaya sa bungo. <laughs> Parang bagong gising pa lang kayo ah. Ah, gising pa lang. Anong ginagawa niyo, Sherishane? Ano? Naghuhugas? <laughs> Si mama mo. Papasok daw po. Bakit? Di ba to anuhan? <laughs> Natawa si Sherry. Nasa si Romel po?
Nagbalik kong barakali ko po.
Baka matagalan na naman siya doon na eh, kung ano. Magtrabaho na naman siya doon. Saka delikado. Di natin alam kung kailan na maano ang disgrasya.
Oo. Ay, kung nga, ko, pagbalik niya, hindi ko napapabalik. Kaya pag
Nakakaawa man si Romel ay. Taba-taba tayo. Ang hirap ng trabaho. Ano, Sherishane? Nasa si kuya mo?
Ako si Parakali.
Nasa Paracale. Nag-aano?
Hindi mo na po kayo sa loob.
Ah, sige.
May hangin.
May electric pa na. May electric pa na. Saan to galing?
Saksakan.
Ay. Ba't niyo pinaalis si Romel? Ah.
Kunin lang daw yung si gamit niya eh.
Ah. <laughs> Okay lang na.
Binili ko ang sadiri.
Ano ang binili mo? TV?
Hindi po, sira po yan.
Ano to? Santol. Santol lang.
Malagkit po.
Bakit nakalagay sa pitchil? <laughs> Lagayan pala ng sinukmani yung pitchil nila Sherishane, no? Wala na siyang gamit eh. Wala nang lalagyan, walang Tupperware. Kakausapin ko sana kayo at maano sana tayo ngayon. Tawag dito, para next week, malabas sana tayo.
Nay, next week, sama niyo si Sherishane Solano, saka si Romel sana sa ano, sa Daet, maano tayo? Magsha-shopping muna tayo.
<laughs>
<laughs> O, ba't di ka natawa? Okay, okay naman yun ah. Aray.
Aray! <laughs> Ang tangkad po.
Baba naman ang ano nyo. <laughs>
Ang tangkad
Ano, okay lang.
Okay lang.
Hindi ka pa yata nakaka-shopping ay. <laughs>
Kagabi nga po, nagsayaw kami
Nagsayaw saan?
sa induction po.
Ay, yung sinabi mo sa akin. Ay, na-late ah. Hindi ko pa na ano.
Tapos sa 23 pa birthday ko na.
Pa lang.
Kailan 23?
January 23.
January 23. Kala ko December 23. Tapos na sana. Sayang. Yung linggo para may mabili tayo mga gamit. Makakain tayo din ano. Para mas makapaglaro sa SM.
Ganyan, SM.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ano? Nakapunta na pala sa SM to.
Hindi ko pa no. Hindi pa.
Di pa?
Si ano, yung padaig kay binilang ko siya ng sapatos.
Sino? Binila mo to? Sa?
Sapatos. Di na sa daig.
Ah, sa Daet. Nakadait pala pero di pa nakakapunta SM. Sabi mo siya na.
Hindi po, nakapunta na po.
Doon na sa ano, sa Nobo.
Baka sa picture lang yun.
Sa Nobo.
Sa Nobo. <laughs>
Mama mo.
Okay lang yan. Mapunta ulit tayo para makadalawang beses ka nang punta dun.
Yung escalator pa nga dun.
Ah, o sige.
Sa Nobo.
Ayos yan. Mabili tayo ng mga gamit nyo nila Romel. Kumusta ang bagong taon nyo, ha?
Ayos lang po.
Nagpaputok ka, no?
Naglokso pa ako alas 12 para maglangkaw.
Ah, para tumangkad. <laughs> Tinapunan mo yata si mama mo ng paputok.
Hindi po,
<laughs>
Hindi man kami nag-ano pa.
muntik lang. Muntik.
Muntik na. Ang bihira ka, huwag mong gagawin yan. Baka mag...
Hindi po, bako po ako nagawa.
Ha?
Bako po ako nagawa.
Ibang gumawa.
Opo.
<laughs> Ang bihira.
Hindi po naghali duma sa tinitindugan na matatamaan.
Ay, nako. Grabe.
Kala ko nga, hindi na kayo pupunta. Eh, mato pa daw mamaya.
Saan?
Sa bundok.
Sa bundok. Ah, sige po. Oo, mapunta naman.
Sabi ko, lata-lata mo lang, mama.
Buti na lang, hindi ka umalis.
Diba ka makulit?
Balik ka na lang dito ng Sabado para paglinggo, alis tayo. Ayan.
Kain kayo?
Ano po?
Kain.
Kain?
Po, spaghetti.
Ay, dami pa ng pagkain dito ah.
Spaghetti sa baba.
Ito po ang mga handa na Sherishane, oh. Yan, saka Ano to? Sinukmani, tapos spaghetti. Dami kayong handa ngayon ah. Yan yung ano eh.
Binigay lang po yan.
Yan yung binigay ko. Binigay sa inyo.
Binigay po. Di po nakaluto si mama.
Hindi niyo niluto yung aking regalo. Ay, binigay.
Nagturog po.
Natulog.
<laughs>
<laughs>
Habang ako ang nakikibaylihan. <laughs>
Saka nakikipagsayawan sa...
Diyan po sa plaza sa court.
Hindi daw nagluto ta. Eh, nagbigay na ano ko.
Ah, binigyan na lang po pala kayo.
Hmm.
Sige po, wag na muna. Busog pa ako. Nakakain ko pa lang. Salamat na lang. Nagbisita lang talaga ako dito ngayon at ano, para sabihin yung ano ko. Yung ano na pa, gusto ko kasing anuhin si ano, si Romel. Isasama ko siya sa ano ko. Susunod.
Ay ko nga ni, huwag nang bumalik doon. Kukunin din daw niya si gamit niya.
Mm.
Eh, pauwi daw siya ngayon ng New Year.
Oo. Kasi ano, parang
Hindi na umuwi suhapon, kahapon.
na ano ko, nakita ko sa bata talagang masipag siya eh. Saka maano siya, marunong, magandang ugali. At yan, nakitaan ko siya ng ano, ng magandang ano, magandang quality ng ano. Kaya gusto ko siyang isama sa susunod.
Ayan na si
Baka siguro mga susunod na bago mag ano, mag February, gagawin kong ano, kung pwede, kung gusto niyo, kung gusto ni Romel ano, na gusto ko siyang gawin ano, kasamahan sa ano sa pagba-vlog. Okay lang ba yun, Nay?
Okay lang.
Okay lang. Habang ngayon, habang wala pa siyang ano, wala pa siyang pasok, isasama-sama ko muna siya sa akin para kahit paano may kitain din siya. Ano na, okay lang po ba yun?
Okay.
Siyempre para makatulong din po sa inyo, no? Pasahurin ko naman siya ng tama, hindi naman. Kasi pagka dun sa ano, kawawa man din siya dun ay, wala man din naiipon.
Hindi ko na nga papabalik na pag dumating.
Mm. Kung sa akin, eh, di mas maalagaan ko pa yung bata ng konti. Mas maano pa, mas magaan ang trabaho, hindi masyado ano, tagahawak lang ng camera, ganyan. Tagakain lang. <laughs> Tagakain lang. Ano? Ano po masasabi niyo, Nay? Okay lang po ba?
Okay lang.
Okay lang. Ayan. Tatanungin ko rin si Romel. Saka pag-isipan.
Pag ano, kung may ng Sabado.
Pag-isipan niyo rin po muna kung ano, kung okay lang din sa inyo. Di wala namang pilitan eh. Ano. Ay.
Ngayon po, Nay, anong ginagawa niyo ngayon dito sa inyo, ano?
Wala.
Wala lang.
Tulog-tulog.
Tulog-tulog lang pag dito lang po.
Tapos nalaba.
Ah. Pagka nasa baba kayo, parang halos wala dito ang trabaho.
Oo.
Pahinga lang. Pag sa bundok, palaging ano.
Mm.
Ano pala dito, parang rest day ngayon. Tapos maiwan na naman siya. Pag ganun, <laughs> maalis na naman. Maalis. Kailan pa yung maalis?
Ngayon.
Ngayon sana. Hala. Dapat umuwi na si Romel nga talaga at wala rin bantay ay.
Sige akong ngirit bumi.
<laughs> Kaya umuwi muna si Romel.
<laughs>
Para may bantay pa ngayon.
Hindi akong chinilas, mama. Ito, hindi ako maipot yun.
Ano daw?
Mabitis.
Tsinelas. Pag alis natin sa Sabado. Ay sa Linggo, maano tayo, sama ka na. Bilhan natin ng bago.
Sa
Ayan.
spaghetti.
Si nanay po, mga kalingap.
Uni kuya ang kaya ganun. Ayo. <laughs>
Yung
Ayun.
Sige po, busog pa ako. Nay, anong gusto mong sabihin po? Sa mga tumutulong sa'yo, sa mga tinutulong natin.
Maraming salamat sa nagtutulong saka sa iyo.
Ano po?
Ano, bago tayo umuwi, mag-message ka. Ano mo, anong gusto mo sabihin?
Salamat po sa nagtutulong na katulad mo.
Yan.
Sana po marami pa kayong matulungan.
Yan.
Mag-iingat po kayo palagi.
Ayan, salamat, Sherishane. Nay, sige po, maano na rin ako, Nay. Mauwi na ako. Si Romel, sabihan niyo po pag ano. Mga kalingap, sa paglalayas natin, ano, sa lugar ng Sherishane, may nakita pa tayong ano. Di ko alam kung anong problema ngayon. Sa ano nila, siguro may Naghahanap sila ng pera nila. Nagtitingin ng ano, pera. Nanay, magandang umaga po.
Ano Oo.
Magandang umaga. Mga katutubong Manide po kayo, no?
Magandang umaga din. Oo.
Ano pong ginagawa nyo dito sa Tinampo?
Ay, wala.
Nagbibilang kayo ng pera. Ano yan, pampapantaya ng waiting?
Oo. Para ito.
<laughs> Kala ko pantaya ng waiting. Pang ano yan po?
Hindi. Pang ano namin, mga ano, pang bili ng ano, kailangan namin.
Ha? Ah.
Dahil wala kaming ano ay, wala kaming
Wala. Palagi ako may nakikita dito.
Mm.
Ng mga Manide po, marami.
Ano ay, baguhan lang ako dito dahil taga Bagong Silang ako.
Ah. Hello po. Ano yan? Grabe, ang laki niyan.
<laughs>
Ang laki niyan. Saan po kayo nakatira?
Anak ko ang dito.
Ah.
Nandito kami mag-ina.
Ah.
Wala nang kaagom-agom.
Sino po? Asawa kayo, asawa, anak nyo. Ito.
Hindi.
Ang mga nakikita ko nandun sa unahan.
Ayun nga yung mga anak ko, yung mga apo ko yan.
May mga tao dun. Ah.
Pakidagdagan mo daw ito, Toy.
Ng ano? Pera po.
Iyo. At na maglulima. Na, abagan man akong bulas, malo kami kanon.
Ha? Wala kang bigas? Magkapatid po kayo?
Hindi, magmari.
Magmare.
Magmari.
Saan po kayo nakatira? Ha?
Yan kasi ito nila.
Hindi, saan po ang ano nyo, pinakatirahan dito?
Yan, yung bahay.
Doon po. Pwede pong puntahan natin. Marami kayo doon?
Dami.
Ilang kayo doon? Ilang bahay?
Isa lang.
Ha?
Isang bahay lang, pero nandun. Isang pisan.
Pisan-pisan. Ilang tao kayo doon sa loob ng bahay?
Bahala ka na magtingin.
Mga nasa 10.
Bahala ka na magtingin. Bahala ka tingin yung mga nasa bahay na yun.
Pwede.
Nandun.
Anong klaseng bahay yung tinitiran?
Ano bahay na?
Magandang bahay.
Ang ganda naman. Ayusin naman yung ano, yung
Sino nagpatira sa'yo doon?
ito, mag-asawa na ito, na dito.
Barangay nagpatira sa inyo? Ha?
Ha?
Barangay po ang nagpatira sa inyo sa bahay.
Barangay siguro. Barangay dito, tanong mo na lang doon.
Tara, tingnan natin yung bahay nyo. Maglakad po kayo. Susundan ko kayo.
Para makita mo ano.
Oo, tingnan natin.
Dito. Punta tayo doon.
Nagbili ka ng ulam mo. Dami mo napaskuhan. Ay, nahingi ng bag.
Yun na nga, kaya nga kami Bagong taon lang po ito.
Kaya nga kami nag-aano kami magmari at makakuha lang ng.
Nanghihingi kayo ng pambagong taon nyo.
Oo.
Sige po, susundan ko kayo.
Dito yung tinuro sa kanilang bahay. May pa. Dito pang bahay nyo, Nay. Ilang pamilya kayo dito?
Balik.
Limang pamilya. Ang dami. Sino nagbigay sa inyo nitong tirahan?
Ingat be.
Kasi Ate Nina na San Pascual, sir.
Ada di kagunta. Ingat ka din ninyo.
Ha?
Hindi na ko na.
Pinapatirahan lang ito?
Oo.
Ano yun, kagawad?
Ay, hindi po. Yung may-ari po nitong bahay na ito, dito may bahay na ito.
Ano yung bahay na yan?
Yung bahay pong sa kabila na yun.
Ano itong nakatirik na to na parang gagawing bahay?
Ay, ano lang, yung lang yan, sir.
Ah, pasok daw ako, ma'am. Papasok. Magandang umaga po.
Umaga din.
<laughs> Palagi ako may nakikita dito manide. Sabi ko, kaya pala.
Oh, kaya na nga, nandito lang kami dito.
Ito nga kami dito. Pinalipat kaya kami noon na, dati naroon kami doon,
<laughs> Oh.
Sa kabila.
kabila da. At saka pinalipat na kami dito at para daw maganda-ganda ang
Bakit po?
Hmm.
Mas maano?
tulugan pag hindi, o hindi naman basa.
Kaya,
Pero natulo din naman yan kaya
Maganda pa nga ang bahay nyo kaysa dun sa ibang manide eh.
<laughs>
Yung sa mga ibang tinutulungan ko, ano lang, parang ano lang, mga pahingahan lang ang klase.
Na ano, parang pahingahan lang.
Oo. Oo, parang ano lang, lalagyan lang ng parang palapa ng nyog.
Wala pa.
Ganon lang.
na din yung gawa namin doon sa kabila.
Doon sa kabila, gayon din.
Ganon din.
Kaya lang napalipat kami dito, kaya na ito na kami dito ngayon. Wala naman daw dito ma.
Baby, pa tayo gayon.
Oh, may baby pa.
Bagong labas pa lang yan.
Bagong ba, kailan pala yun ang anak? Parang ngayong linggo pa lang yan ah.
Wala pa nga isang linggo.
Wala pa isang linggo.
Wala.
Tatlong araw pa lang.
Limang pamilya kayo dito.
Hmm.
Laki ng bahay niyo, no?
Malaki naman.
Salamat sa nagpatira.
Yan naman ano.
Salamat na lang tayo sa
Mm-mm. Magpasalamat ka na lang kay.
nagpahiram.
Nagpahiram lang ba?
Pinahiram kami ng ano, bahay.
Happy New Year po.
Para kami.
Happy New Year.
Happy New Year! Happy New Year.
Makikikain ako sa inyo.
Ah. Ikaw nga na magpa-Happy New
Makikikain.
Wala nga kaming handa't
Year.
Happy New Year.
wala.
Ate, anong pagkain dyan?
Year.
Sinukmani.
<laughs>
<laughs>
Oy, oh.
Ano?
Ate malikot ang galudot. Yung na ka makidadig labas
Agit na, no.
Ay.
buha.
Putok-putokan mo ng takap, ah. Sus, da putok.
Mm-hmm.
Yan ang ulam nyo ng New Year. Ano yan?
Mama.
Ah, nga. <laughs>
Basta.
Kasya.
Kaya nga may tamaw pa dyan at natulog naman dyan ay.
Diyan lang nakahiga yung iba sa ano, sa sahig.
O, dyan, yung may anak doon sa may kulambo, kami dito, mga walang maliit na bata.
Yan ang tulugan namin.
Oo, eto.
Santo lang.
Wala po yung malamig.
Di daw mamanig niya iyo.
Dami ng mga bata, oh. Dami mga akin nasa mga anak nanay nito. Tatay.
Lahat ng ina.
Ang ina.
Ah.
Andun yung ama.
Sa iyo yan lahat.
Oo, yan tulo.
Ba. <laughs> Nagkukulit.
<laughs> Makukulit.
<laughs>
Makukulit.
Ay.
Ali pag namata ka na. Ay, di yan sa kalat ng escod na.
Anong kailangan natin ngayon dito sa bahay niyo?
Wala kailangan ko.
Ha?
Oo.
Pagkain?
Pagkain.
Pagkain.
Wala naman itong mga bata ng ano, ng para makunan ng pagkain. Wala.
Wala.
Wala. Tidak.
Ano sana pag may trabaho, pag may trabaho.
Pag walang trabaho, wala. Anong ako? Walakdag ko da.
Ay,
Oo.
Nadudu.
Eh, parang iba naman po ang lahi niyo, Nay.
Ha? Iba naman.
Parang hindi ka manidi. Maputi ka. Maputi ito, nakakapagtaka to. Si nanay, maputi na manidi. Siya nga. Maputi ang muka. <laughs>
Pasalamat ka, Toy, at maputi.
Maputi, ano.
Di yan nalabas ng bahay at lagi na lang nandito.
<laughs> Ay, di nalabas. Ito yata senyorita.
Si bantay dito sa mga.
Senyorita.
Bantay dito sa ano natin.
<laughs> Senyorita. <laughs>
<laughs> Matanda nga, nandito lang.
<laughs> Pag matanda dito.
Pagdating ng mga bata, di, makarain na lang yan. Pagka mayroong pagkain, pag wala, ay
Makulit agad
<laughs> Tubig.
wala, tubig.
Oo, doon na.
Wala na tubig.
Marami pa naman kayong kinakain, ano?
Ulan pa.
Mga napinaskuhan.
Ah, yung mga pinaskuhan.
Mga pinaskuhan yan.
Ah, wag po.
Kaya yan kita mo.
Sige po, malay natin pagbalik natin, oh, maano ako, pagbalik ko, madala ako ng pagkain dito.
Ay, ano. Oo, magdala ka naman tayo dito. Atin naman na lang ang klase namin dito kung ano yan.
Sino ang pinaka pinuno dito?
Yun.
Sino? Ay, si ate.
Ate naning mo.
Sino? Ikaw? Si ate.
Oh, magmari kami.
Kayo.
Magmari yan.
Ikaw po ang pinaka siya ang namumuno.
Ito naman. Ako naman ang nanay.
Tapos na ang termino niyo po.
Ha?
Tapos na ang termino. <laughs> Ikaw na namumuno. Kala ko pag matanda, siya ang pinaka pinuno. <laughs> Si ate na pala na ano dito. Si Ate Naning.
Si Ate Naning.
Si ate?
Oo.
Ate, ano pong, may kamukha kayo ah. Kamukha niyo tinutulungan kong manidi dun sa may kalabasa.
<laughs> Doon sa ano?
Baka kapag-anak niyo yun. Sa may, di ba sa papasok sa may Talabatib pa sa may kalabasa?
Oo.
Sa isang bisis lang ako nakapunta doon. Hindi ako na
Mm.
Ah,
nagpunta-punta doon.
Sa may kalabasa.
oo. Mm.
Mapapangit nga ang bahay dun eh. Mas maganda pa itong tinutuluyan nyo kahit marami kayo dito.
Marami naman ang dito.
Buhigit isang bahay na lang kayo.
Isa lang.
Hindi na mahirap mag ano.
Hirap naman kung saan ka Wala ka lang, kakalat ang iyo.
Kung saan saan.
Kalat-kalat.
Ate Naning, ano pong pwede ko maitulong dito sa inyong ano?
Hindi mo di. Iwa ko. Bugas matno.
Anong makakaya di?
Ano makakaya?
Ah, kung ano makakaya. Hindi si ate mapili. Ano? Sige po.
Wala namang siyang ano, at sulo-sulo siya.
Ah, sulo-sulo na.
Sulo
Wala na. Eh, patay na yung ama nito.
Asawa mo? Ah, anak niyo po to?
Oo, anak ko siya.
Anak ko po to.
May ano pa nga ako, may estudyante pang isa.
Saan po?
Nag-aaral din sa
High school?
Yung isa na lang kaya
Opo.
kunting tiyaga ko na lang baga para makatapos lang yung bata.
Yo, tama. Mara, ah.
Sige po, Nay, maano daw, pagkabalik ko, ano, kasi naubos na yung pambigay ko ngayon, ay tulong ko na. Pagkabalik ko po, maabot ako ng pang-grocery sa inyo. Ay, ng grocery tas pera. Para, kaya dito, limang pamilya, sabi nyo.
Lima.
Ang dami nyo pala eh. Mga nasa 20 yata kayo.
Mga anak ko na lang yan.
Lampas kay 20. Lagpas ano?
Hindi naman.
Lampas ng 20. Sa ano, dito sa mga ano.
Yung isa ko kayang anak na yun dyan sa ano, yung isang pamilya.
Wala pa kayo.
Ba,
Yung mga anak na niya, kasakop.
Pisan-pisan nga ni kami dito lahat ay kaya lang mag, ano baga nag New Year baga ay gusto na naman ng magulang din naman sila.
New Year.
Pumunta na sila. Diyan sila ngayon.
Baka, oo.
Babalik din naman
Grabe.
Akala niyo
Ito naman ang inalagaan ko at bagong nanganak.
Akala niyo pagpabagtak na kado.
Ano po, paano niyo siya napaanak?
No, dinala yan sa probinsya.
Nagdait.
Dahil pinanganak. Bawal Bawal na daw dito ay sa ganitong ano.
Normal. Ah. Delikado, no?
Delikado.
May naman at lumabas naman siya, sadya man na sa gamit, may ano na, birth certificate. Hindi naman na siya mapagawa.
Normal.
Nakagandahan din naman sa ospital.
Si Naning. Si Nanay Naning. Ah, saka yung... Oh, Nay, maano na rin ako ha. Mabalik na lang ako dito siguro mga sunod na linggo.
Ano ka nang...
Musa ka.
Ano po?
Ano naman yun?
Ano po, Nay? Paalam na ako.
Ano?
Sige po, mabalik na lang ako susunod na linggo, ano?
Oo, sa linggo.
Sa susunod na linggo.
Paalam po. Merry, ay, Happy New Year.
New Year!
Bye-bye. Dito po sila nakatira. Laki ng bahay nila. Nandun yung mga ibang kasamahan nila. Mga lalaki.